Magandang umaga sa lahat mga idol. So, meron lang akong i-sharing masakit man dito sa dibdib ko. Pero never ko talaga to na-give up na, na nakita ko masakit. Kasi kagabi naiyak talaga ako nang nakita ko mga idol. So, parang sa sarili ko wala nang nagsuporta sa akin kasi nakita ko hindi siguro maganda yung mga content ko, kaya masakit man pero ano, titiisin ko na lang mga idol kasi naiyak talaga ako kagabi kasi nakita ko siya na ganito. Hindi ko alam kung anong gagawin ko mga idol, na kala ko wala na sa ano, nasa isip ko lang mga idol na meron talaga nga may nagtulak sa akin na wala talaga akong wala talaga akong magawa sa content kasi nang nakita ko grabe yung baba niya mga idol. Pero grabe talagang iyak ko kagabi mga idol nang nakita ko. Sabi ko wala na talagang nagsuporta sa akin. Yung nasa isip ko talaga susuko ako, pero yung ano, may nagtulak sa akin, nasa isip ko na ipatuloy ko na lang kasi ang hirap nang nagsimulan ko dito na naging vlogger ako. Ah, kaya mga idol, hindi ko talaga to sasayangin yung panahon kahit kahit ganito ako, hindi talaga ako susuko. Ipatuloy ko pa rin mga idol kasi nasimulan ko na tapos ibibitawan ko na lang. Mahirap talaga idol ganito pag gumagawa kang mga ganito, ah, di mo alam na vlogger ka na. So tapos sabihin mo na ano, sabihin mo na bibitaw ka na lang dito. Grabe, grabeng kahirap namin dito na gumagawa ng mga content tap, tapos bibitawan lang. Ah, ganito yung ano, nakishare lang ako sa inyo mga idol kasi yung gusto lang talaga namin dito sa social media na suportahan kami kahit mag-follow, like and share man lang, tapos pag-support lang sa amin mga idol kasi kami naman nagpapasaya sa inyo mga vlogger, mga ano, mga ka-idol. Kaya gumagawa kami ng content para mapasaya namin kayo. Pero never talaga ako mag ano, never talaga ako aatras sa nasimulan ko ng vlog. Kasi ganito, umabot na ako ng ganito mga idol. So hindi na talaga ako susuko mga idol. Kasi kahit may ano diyan, mga, mga kahit may basher man diyan, kasi mahal na mahal natin yung mga basher natin kasi sila yung nagmamahal sa atin. Kahit ganyan sila, mamahalin pa rin natin. Yan lang yung sharing ko mga idol. Yung sa amin lang talaga, yung follow, like and share lang talaga, yung pag-support. Yan lang talaga. Magandang magandang araw sa inyong lahat. Salamat sa inyong suporta.